Narito ang mga kapansin-pansin na mabubuting katangian ng Iglesia ni Cristo. Una, hindi matitinag na pagkakaisa. Ang Iglesia ni Cristo ay simbolo ng pagkakaisa. Ang bawat miyembro ay nagkakapit-bisig sa pagsunod sa mga aral, pagtulong sa mga proyekto, at pagtataguyod ng pananampalataya. Ang diwa ng iisa tayo sa layunin ay buhay na buhay sa kanilang komunidad. Pangalawa, matibay na disiplina. Ang I N C o Iglesia ni Cristo ay kilala sa kanilang hindi matatawarang disiplina. Ang mga miyembro ay may malinaw na panuntunang sinusunod na nagiging pundasyon ng kaayusan ng kanilang pagkilos at paggawa. Ang bawat hakbang ay gabay ng pananampalataya. Pangatlo, kamangha-manghang organisasyon. Hindi mo maikakaila ang organisadong sistema ng Iglesia ni Cristo mula sa pinakamaliit na lokal hanggang sa pandaigdigang operasyon. Lahat ay maayos at organisado. Ang kanilang sistema ng pamamalakad ay may kahusayan. Ikaapat, pananalig sa aral ng Biblia. Ang kanilang paniniwala ay nakaugat sa ng malalim sa banal na kasulatan. Lahat ng ginagawa nila ay may matibay na pundasyong espiritual na nagiging gabay sa kanilang mga desisyon at pamumuhay. Ikalima, pagmamalasakit na walang kapantay. Ang kanilang malasakit sa kapwa ay lampas sa salita. Ito ay kanilang ginagawa katulad ng relief operations, medical missions, at community outreach. Ang lahat ng ito ay bahagi ng kanilang layunin na tumulong lalo na sa mga nangangailangan. Ika-anim, pamilya bilang pundasyon. Para sa Iglesia ni Cristo, ang pamilya ay sagradong unit ng lipunan. Pinapalakas nila ang relasyon sa loob ng bawat tahanan sa pamamagitan ng mga programa at mga aktibidad. Ikapito, kaayusan at kalinisan. Kapansin-pansin ang kaayusan ng kanilang mga lugar ng pagsamba mula sa modernong disenyo hanggang sa malinis na kapaligiran. Ang bawat kapilya ay nagpapakita ng respeto at kabanalan. Ikawalo, pangbuong mundong presensya. Ang I N C ay hindi lamang nananatili sa Pilipinas, umabot na ito sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang kanilang pandaigdigang presensya ay patunay ng kanilang dedikasyon na ipalaganap ang pananampalataya sa lahat ng dako ng mundo. Ikasyam, adbokasiya sa edukasyon. Higit pa sa pananampalataya, binibigyang diin nila ang kahalagahan sa edukasyon. Ang pagpapatayo ng mga paaralan at unibersidad ay nagpapakita ng kanilang hangarin magbigay ng dekalidad na edukasyon. Ikasampu, inspirasyonal na pamumuno. Ang liderato ng Iglesia ni Cristo ay hindi lamang gabay kundi inspirasyon. Sa kanilang matatag na pamumuno, natitiyak ang espiritual na paglago ng mga miyembro at patuloy na pagpapaunlad ng organisasyon.
Ito ang ilan lamang sa mga pangunahin na mabubuting katangian ng Iglesia ni Cristo.